Kung nakaraan, andun tayo sa Blessie La Estrella na makita natin yung napakagandang view ng bundok, tapos may swimming pool.
Yes.
Ngayon naman, sa Blessie Beach Cove na naman tayo.
Yes. Ayun ang blessing.
Punta natin.
Eh, nasaan tulog yung blessing? Ah, saan na si blessing? Ah.
Blessing daw pala mahal, pinangalanan natin si Mermer niyang Blessing.
<laughs> Blessing.
Mermer Blessing.
<laughs>
Andito na tayo guys sa Blessie Beach Cove. At anong first impression mo mahal na nasa sasakyan ka pa lang?
Asti. Ano, ang first impression tayo lang pala nandito.
Oh, tayo lang, exclusive na naman pala ito.
<laughs> Ayun. Ay, no.
Dai, anong first impression mo?
Ganda. Oh, nakangiti nga siya.
Si Mermer na kayo. <laughs> So tara, tara, tara.
Kailangan na.
Pasukin natin yung room.
Kailangan na nating pasukin yung room kasi may nag-poop na.
Shhh, may nagpoops na. Tara, tara.
Ano na? First room. Hala, ang dami natin. Ang dami natin. Ang konti natin.
Welcome to.
Hala, ang ganda. Uy, wag niyo munang binyogan. Saglit lang.
Ito ang unang higa ni Mermer. Si Mermer ngayon ang magre-review ng kama ng Blessie.
Oh? Diba? Ganda ng pictorial siya dyan, no?
Ang cute! Ay, ang cute niya dyan!
Ang cute niya dyan. Pictorial mo dyan, no? Ganda.
Ay, okay.
Aba? Okay, approve, approve.
Nakatulog.
Soft check.
Approve.
Approve na.
Alam nyo guys, meron pang isang attraction dito sa Tigman, dito sa Aborlan. Kasi meron silang tinatawag dyan na Bat Island. At maraming mga bat dyan sa lugar na yan, sa kabila nito. Yan, yung tawag nila dyan, Bat Island. And isa rin yan sa mga magiging soon to be tourist attraction dito sa bayan ng Aborlan and malapit dito sa Blessie Beach Cove. Good morning mga ka-rider. So, umaga na ngayon dito sa Blessie Beach Cove. And ito yung itsura niya sa umaga. At ito yung beach. Kanina ko ba gustong puntahan yung beach? Kaya lang eh, alam mo na, kapag may baby na tayo, kailangan yung baby natin yung ating first priority. <laughs> Pero ito yung beach. Yan, medyo tumaas na yung araw ngayon. Pero ang ganda ng sunrise kanina. Kasi dito talaga siya sumisikat. Dito siya sumisikat. Tapos dun siya lumulubog sa likod niyan. So, mula dito sa Blessie Beach Cove na to, ay kita natin dito yung ano, Isla Sombrero. Ayan o. Na pwede rin daw gawing activity dito. Pwede ka mag-rent ng bangka for 3,000 pesos more or less. Tapos, ayan, pupunta dyan. Meron daw silang ano dyan eh, sandbar na maganda. So, pag dito ka sa Blessie Beach Cove, pwedeng gawing activity yon. So, meron din silang kayak, pwede ka rin mag-rent ng mga swimming gears, tapos magsiswimming-swimming dito sa dagat na yan. Gusto ko sanang gawin. So, sa sunod na lang siguro kapag pwede na si Mermer para may kasama ako. <laughs>
Habang buhay kang iibigin, habang buhay kang pipiliin, abutin man ng Beses magunaw ang mundo sa'yo, sa'yo ako. Sa pagsikat ng araw, ikaw ang nais matanaw ng mga matang di nagsasawang pagmasdan ang iyong mukha.
Ikaw? Painit tayo, painit.
Kahit na malimot mo ang isang katulad ko, ay habang buhay kang ibigin, habang buhay kang pipiliin.
Welcome dito sa BBC. Mermer, ano ang ibig sabihin ng BBC?
Papa, ang ibig sabihin ng BBC ay Blessing Beach.
Man ng ilang beses magunaw ang mundo sa'yo,
Tama! Kaya, dito tayo ngayon sa Blessie Beach Cove.
sa'yo. Umabot man sa dulo ng mundo, mawala man ako sa isip mo, dumating man ang panahon sa iba magkagusto, di ko pipilitin, di ko pipilitin na akong piliin mo.